Guys, panoorin natin tong resbak ni Diwata sa mga nangbabash sa kanya. Tara!
Talo ka, Diwata. Ano naman ngayon? Ganun naman talaga. Hindi naman lahat panalo. May talo. Ibig sabihin, hindi para sa amin yung ano, pagkatalo. Mayroon para sa amin. Ganun lang yun. Relax lang, chill, chill lang. Ang dami ko nakikitang post dyan na ano, na mga... Pero ganun pa man, maraming salamat para sa mga sumuporta. Ganun talaga ang laban. Hindi lahat pinapalad na panalo. Mayroon talagang natatalo, may nananalo.
Guys, panoorin natin tong resbak ni Diwata sa mga nangbabash sa kanya. Tara!
Talo ka, Diwata. Ano naman ngayon? Ganun naman talaga. Hindi naman lahat panalo. May talo. Ibig sabihin, hindi para sa amin yung ano, pagkatalo. Mayroon para sa amin. Ganun lang yun. Relax lang, chill, chill lang. Ang dami ko nakikitang post dyan na ano, na mga... Pero ganun pa man, maraming salamat para sa mga sumuporta. Ganun talaga ang laban. Hindi lahat pinapalad na panalo. Mayroon talagang natatalo, may nananalo.